Matapos ngang malaman nga ni Wilfred ang katotohanan ay nagmamadali siya. Tila nanginginig ang kanyang mga bawat laman sa kanyang natuklasan kung gaano nga ba kahalimaw ang kaibigan noon na itinuturing niya. Ngayon alam na niya ang kagaguhan nga ginagawa nga nitong si Dennis. Kaya naman agad niyang babalaan itong si Carol na mag-ingat-ingat siya sapagkat alam na niya ang katotohanan dahil nakita na nga niya ang tinatago-tago nga nitong si Dennis sa loob ng kanyang pamamahay. Subalit bigla nga maputol ang kanilang pagtatawagan matapos ngang biglang maaksidente ito dahil hindi namalayan nga ni Wilfred nakasunod na pala sa kanya itong si Dennis na hindi makakapayag na mabuko at tuluyang mabisto. Binangga niya itong si Wilfred kaya naman nawala ito ng malay at tuluyang hindi agad makakapagsalita. At dito naman ay gumawa siya ng paraan kung papaano madiin itong si Wilfred sa kasalanan na kanyang ginawa. Ginawa niya ito ng mga larawan kung saan pagdududahan ito ng mga pulis maging itong si Amber dahil na rin sa emosyonal itong si Amber matapos marami na rin silang hindi pagkukunawaan nila mag-ama. Subalit ang mali ni Amber ay hindi muna siya nag-isip o hindi siya nag-imbestiga, naniwala siya agad sa mga pinagagawa nga nitong si Dennis. Kaya naman, imbis na siya ay maging kakampi ng kanyang amang si Wilfred, siya pa ngayon ay naging kaaway ng kanyang ama imbis na siya ay puprotekta sa kasamaan na nakapaligid nito gayong kailangan, kailangan niya ng tulong ng pamilya. Ngayong wala nga siyang malay at sasamantalahin nga ni Dennis ang lahat. Samantala, si Ronnie ay nakalaya na at hindi siya naniniwala na magagawa at makakaya nga ni Wilfred ang ganoong bagay. Mas naniniwala pa siya na maaaring kagagawan ito ni Dennis at halos sakalin nga niya itong si Ronnie matapos mag-guilty sa sinabi sa katotohanan. Si Ronnie sa kanyang nakita. Tila baga nag-transform itong si Dennis na parang isang halimaw na gustong kumain ng tao matapos ngang kalabanin itong si Dennis. Kaya hindi na nga nagdalawang isip itong si Ronnie. Agad niyang pinuntahan itong si Carol. Sinabi nito na ngayong alam na nga ni Wilfred ang katotohanan at unti-unti na nga nabibisto. Sinabihan niya ito na mag-iingat siya sapagkat ibang Dennis ang kanyang nakikita matapos makita ito sa presinto na halos ngang sakalin nga siya. At ngayong unti-unting maglalabasan na nga ang kanyang baho, mag-ingat-ingat na siya dahil malamang mangyayari din sa kanya ang nangyari kay Joy. Kay Ronnie, malinis tumabaho itong si Dennis. At sa oras na magpapahalata nga itong si Carol na alam na niya, ay tiyak na katapusan na nga niya. Kaya naman si Carol ay maingat na nag-iisip. Kahit alam na niya, unti-unti pa rin siyang tumutuklas sa mga lihim nga nitong si Dennis. Ngunit naisip niya na hindi siya magpapahalata dahil kapag nalaman ni Dennis na alam na niya ang katotohanan, maaaring manganganib na rin ang kanyang buhay. Gusto niya na siya mismo ang magsusuplong nito sa mga kapulisan.